Good morning mga kabraso! Kumusta po kayong lahat dyan? Ayan, oras po natin ay alas singko twenty-five ng umaga. Ayan, umalis tayo doon ay maaga pa lang. Ah, gising tayo mga alas dos. Kasi pahibas, kailangan natin lumabas doon ng ganong oras. Kahapon, kaya hindi ako nakadayo. Nahibasan tayo. Madilim pa, hibas na. Kaya yon. Ano muna tayo ngayon? Baga konting oras lang tulog natin. Sana lang mga kabraso ay swerte po tayo. Ah, papunta pa lang tayo sa spot ng hunting area. Dayo. Ayan. Kumusta po kayong lahat ulit? Ayan, Barangay Tulak. Nasasakupan ng Talalora. At ayan na yung Talalora mga kabraso. Sa likod niyan. Dito naman sa kabila ay ano yan ng Daram. Itong mga barangay na to ay nasasakupan ng Daram. Dito, ito yung pinaka town proper, Talalora. Iikot pa tayo niyan mga kabraso. May ititesting akong lugar. Napuntahan ko na yon. Sobrang tagal na na panahon, hindi pa tayo nagblablag. Siguro nasa anim na taon ganyan hanggang pito. Nung una kong napuntahan yon. At saka isang beses lang dumayo kami doon, uh, selection kami. Mga taga ibang barangay yung kasama ko. Parang dumayo ng basketball, pick up nila ako, pick up. Dito na tayo mga kabraso. Nakarating na tayo. Tagalan din, medyo maalon. Ditong banda sa likod, maalon na. Ayan, napakalaking barangay din. Ma malalaki yung mga kabahayan.
Dito tayo sa ano, hunting area. Mga seven years nga talaga siguro bago subukan natin ulit. Tsaka isang beses lang ako napunta dito. Medyo mabuhangin yung ano nila oh. Halos hindi lumubog yung buta natin. Mga kabraso, tinisting ko yung butas kasi may pinagkainan, gilid ng sapa. Ayan oh. Biglang sinipit yung ano. Bulik ito at hinala ko ay babae mga kabraso. Nasa loob. May nanganga pa dito mga kabraso sa, sa sapa. Ay. Ay. Masilan nga. Siya nga babae. Napakataba. Silan talaga pagka babae mga kabraso. Yan, dadalhin na natin kay na tayo sa may labasan mga kabraso. Ayan oh, yan yung mga preba na talagang matitibay yung hunters dito kahit napakakapal. Babanatan. Ayan oh. Halos lahat ng puno yan oh. Dito mga kabraso, tinisting ko to kasi pag ano siya, may natamaan ako dito. Ayan oh. Ayan oh, lumalaban. Sana lang ay malaki na to mga kabraso. <laughs> Sabi nga, paglaanan nyo naman ako, napakalayo ng biniyahe natin. Ay, ayun. Ay, anak ng... Ayun na naman mga kabraso. <laughs> Hindi ko na pinersa mga kabraso. Hanggat di pa na bali yung isa niyang sipit. Yan, hinayaan ko na lang. Babae rin. Medyo mahirap eh. Kung pipersahin, sure ball. Ano na naman yun. Ay, wala tayong nakitang lalaki ah. Mukbang kaya tayo nito oh. Napakarami nito. Mga kalumpihig ba? Karas. Ala, di na makapasok yung mga iba oh.
Haba na ng mga sipit. Ganda yan, may dalang sausawan. Lapit na tayo sa bangka. Eh, sikapin natin makalipat sa ibang spot mga kabraso. Sana lang ay makadali tayo doon. Yung mga bakas na dito mga kabraso. Ayan. Malalaki yung bakas. Galing siya dito. Sana lang madali natin to. Wala pa tayong pamalakasan. Yung bakas. Ito tuloy yung una natin nakita kaysa hinahanap natin. Oh. Yung hunters na naman. Ah, napakalaki. Ayan. Talagang na, babali na katawan. <laughs> Andito yung mga bakas ng alimango mga kabraso. Sinusundan niya ata. Pahinga pa dito. Yan o. Yan. Pinagpahingahan o. Mga bakas. Dami ng bakas dito. Sana lang madali na natin to dito. Mga pinagkainan, no. At ito na nga mga kabraso. Tapos yung paikot-ikot natin. Eh talagang sinusundan siya ng bayawak na to. Nandito mga kabraso yung butas. Yan yung mga bakas niya, oh, sa paligid. May butas din pala dito. Ay hindi. Dito yung talagang ano. Oh, pinapasok siya ng bayawak mga kabraso. Ginugulo siya dito. Ayan yung alimango.
Yan mga kabraso, kitang kita. Ako, saktong-sakto lang siya. Yung pagpalabas na naman dito yung mahirap mga kabraso. Ay nako, paano kaya natin palalabasin to? Grabing laki. Oh, hala, hala, hala. Halos sakto lang sa butas mga kabraso. Mahirap palabasin. Sure ball ang reject. Nakuha rin sa tiyaga mga kabraso. Sobrang laki. Pero talagang naano natin yung, pero papasukan pa rin yan. Wala namang ibang butas. Thank you Lord. Hina siya oh. Bumuka yung bibig. Kaya ilalagay muna natin sa may tubig mga kabraso, dun sa running water. Ayan. Mamaya ko na itatali unti.